Ang ingay, ang ingay talaga. Ha? Ang ingay-ingay yan.
At salamat sa mga sinabi mo. Gumaan ang pakiramdam ko ngayon na alam ko na isa akong terrorist bounty hunter.
Ha? Ang ingay? Oo. Oh, bakit? Ha?
Saan ka pupunta?
Bakit? Hmm?
Kakausapin lang ako. Hindi magandang ideya.
Ingay-ingay ng sigay na yan, ha? Ha? Gusto lagi nakatayo. Ayaw humiga. Hoy. Gusto lagi nakatayo.
Bakit mo ginawa yun?
Oh. Oh.
Ay, tignan niyo, may dede ka daw.
Oh.
Bakit ka nakipagkasundo?
<laughs> Gusto lagi nakatayo.
Dede daw siya.
Papa mo.
Um. Oh, gusto lagi nakatayo.
At ano ang naging kapalit?
Um, bata na yan.
Ah.
Batang bata na talaga.
Kabiguan.
Sabi niya, Papa, ba't ang puti mo? Oh, sabi niya.
Wala, tumingin kay Lance.
Ah. Sabi niya, ba't ang puti mo?
<laughs>
Hmm. Hmm? <laughs> Lagi nakatayo ang gusto. Humiga ka na kay mama ulit. Oh.
Ay! Hello! Hello, bata!
<laughs>
Hello! Oo, oh, ang laway, ang laway.
Tulo laway! Tulo laway!
<laughs>
Hmm. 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 Gusto lagi nakatayo talaga ng bata na yan talaga. Mm. Mm. Mm.
Negro!
Mm.
Negro!
Mm.
Negro! <laughs> Mala cellphone din.